Isang madugong road rage ang naganap sa Antipolo City na humantong sa barilan at pagkamatay ng isang singkwenta y dos anyos na rider. Nag-ugat ang insidente mula sa sagutan at gitgitan sa kalsada na nauwi sa suntukan at kalaunan pamamaril. Pero ano nga ba ang nagtulak sa driver ng S U V na bumunot ng baril? Bakit kailangang humantong sa malagim na trahedya ang isang simpleng alitan sa kalsada? Upang masagot ang mga katanungang ito, ako ay nag-research sa mga balitang inilabas ng media tungkol sa malagim na pangyayaring ito. Narito ang detalyadong kwento na nagsasalaysay ng sunod-sunod na timeline ng pangyayari. Noong hapon ng March thirty, twenty twenty-five, isang madugong insidente ng road rage ang naganap sa Marcos Highway, Sitio Kalumpang, Barangay San Jose, Antipolo City. Ang pangyayaring ito ay nagresulta sa tatlong sugatan, kabilang ang mismong kasintahan ng sospek at isang nabawian ng buhay. Bago pa mangyari ang insidente, nagmula ang sospek sa isang pribadong resort habang ang grupo ng mga motorcycle riders naman ay nagmula sa Tanay Rizal. Habang bumabagtas sa nasabing highway, nagkaroon umano ng sagutan at gitgitan sa pagitan ng isang itim na S U V at ng grupo ng mga nakamotorsiklo. Dahil sa insidente, napagpasyahan ng mga riders na harangin ang S U V sa harap ng isang coffee shop sa Marilaque area. Sa pagsisimula ng mainitang pagtatalo, sinasabing dalawa sa mga riders ang nanuntok sa suspect. Sa kuha ng C C T V at video ng mga saksi, makikitang napalibutan ang S U V ng mga nagagalit na riders. Dahil dito, naglabas ng baril ang suspect at bigla na lamang namaril. Apat ang tinamaan ng bala, kabilang ang kanyang sariling kasintahan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, hepe ng Antipolo City Police, tinamaan sa ulo ang isang singkwenta y dos anyos na lalaki na kalaunan ay binawian ng buhay. Ang kanyang bente dos anyos na anak naman ay tinamaan sa kanang braso, samantalang isang bente nuwebe anyos na lalaki na nagtangkang umawat sa away ay tinamaan sa dibdib, habang ang kasintahan ng sospek ay tinamaan naman sa hita.
Matapos ang pamamaril, agad na tinangka ng sospek na tumakas sakay ng kanyang itim na S U V. Ngunit dahil sa mabilis na pagresponde ng mga pulis, siya ay nahuli sa isang Comelec checkpoint sa Barangay Mayamot. Sa kanyang pagkakaaresto, natagpuan sa kanya ang isang nine millimeter na baril. Sa naging pahayag ng sospek sa pulisya, iginiit niya na ginawa niya lamang ang pamamaril bilang pagtatanggol sa kanyang sarili. Ayon sa kanya, siya ay napilitan dahil pinagkaisahan umano siya ng mga riders at pinagtulungan siyang bugbugin. Dagdag pa niya, bago pa siya namaril, sinubukan niyang makipag-usap ng maayos sa mga nagalit na riders dahil kasama niya ang kanyang pamilya. Ngunit ayon sa kanya, hindi nagpaawat ang mga ito at tuluyang nauwi sa pananakit laban sa kanya. Ayon naman sa pulisya, bagamat may lisensya ang baril ng suspect, hindi ito exempted sa election gun ban. Dahil sa nangyaring insidente, mahaharap ang suspect sa mga kasong murder, dalawang counts of frustrated murder, paglabag sa Comprehensive Firearms Law o Republic Act one zero five nine one at paglabag sa Omnibus Election Code. Samantala, kinumpirma ng Rizal Police Provincial Office na pumanaw na ang singkwenta y dos anyos na rider na tinamaan na sa ulo. Ayon kay Police Colonel Felipe Marangun, Rizal Police Provincial Office Director, binawian ng buhay ang biktima noong April one, twenty twenty-five, bandang alas kwatro hanggang alas singko ng hapon, habang ginagamot sa ospital. Dahil dito, inihahanda na ng pulisya ang pag-upgrade ng kasong isasampa laban sa suspect mula multiple counts of frustrated homicide tungo sa isang kaso ng murder at dalawang counts of frustrated murder. Una nang naiulat na apat ang sugatan sa pamamaril, kabilang ang kasintahan ng suspect, ngunit ang dalawa pang isinugod sa ospital ay nakalabas na. Nagpapaalala ang mga otoridad sa publiko na pairilin ang hinahon sa kalsada at huwag hayaang umabot sa marahas na insidente ang maliit na hindi pagkakaunawaan.
Ayon kay Police Colonel Marangun, mahalagang iwasan ang labis na galit sa lansangan upang hindi na maulit ang ganitong klase ng trahedya. Patuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang kabuuang detalye ng insidente. Ang mga biktima ay patuloy na ginagamot sa ospital habang ang sospek ay nasa kustodiya ng Antipolo Police at naghihintay sa pagsasampa ng kaso laban sa kanya. Ang insidenteng ito ay isang paalala sa panganib na maaaring idulot ng galit at kawalan ng disiplina sa kalsada. Ang mga otoridad ay patuloy na nagpapaalala sa publiko na pairalin ang hinahon sa ganitong mga sitwasyon upang maiwasan ang mga trahedyang dulot nito. Isang empleyado ng coffee shop sa tapat ng pinangyarihan ng insidente ang nagbigay ng kanyang salaysay tungkol sa nasaksihan niyang kaguluhan. Ayon kay Kenneth Anticuando, isang twenty-five anyos na barista, nagsimula ang insidente nang makarinig siya ng malakas na busina mula sa labas ng kanilang shop. Lumabas siya upang tingnan ang nangyayari at nakita niyang may isang lalaking nakamotor na galit na galit habang kinakausap ang driver ng itim na S U V. Ang narinig ko po ay galing sa boses ng nakamotor na. Kanina ka pang nanggigitgit, dito ka tumigil. Parang gustong harangin yung S U V. Aniya. Ayon kay Kenneth, kitang-kita niyang bumaba ang driver ng S U V at tila nagpapaliwanag sa mga nakamotorsiklo. Ilang sandali pa ay biglang naging mainit ang usapan at nauwi sa suntukan. Nakita niyang dalawa o higit pang riders ang sabay na umaatake sa driver ng S U V. Nagulat na lang ako nang biglang maglabas ng baril yung driver. Akala ko nung una, panakot lang. Pero maya-maya lang, sunod-sunod ko nang narinig ang mga putok. Dagdag pa niya. Ayon sa kanya, nakita niyang bumagsak ang ilang mga riders habang ang iba naman ay mabilis na nagsitakbuhan upang umiwas sa putok ng baril. Sa gitna ng kaguluhan, napansin din ni Kenneth na ang isa sa mga natamaan ay isang babae na nasa tabi ng S U V.
Parang natamaan siya ng ligaw na bala. Narinig kong sumisigaw siya ng sa sakit, ani Kenneth. Matapos ang insidente, nakitang nagmamadaling sumakay muli sa kanyang sasakyan ang suspect at tinangkang tumakas, ngunit mabilis siyang hinabol ng mga pulis. Ayon kay Kenneth, hindi pa rin siya makapaniwala sa nasaksihan niyang karahasan. Napakasaglit lang ng lahat. Isang minuto lang mula sa pagsisimula ng suntukan. Bigla na lang may mga putok ng baril at may mga dugo ang tao sa harapan namin, aniya. Nang tanungin kung handa ba siyang tumistigo, sinabi niyang ibibigay niya ang kanyang buong salaysay upang matulungan ang mga biktima at mabigyan ng hustisya ang mga nasawi at nasaktan. Nag-viral sa social media ang naganap na road rage sa Antipolo. Maraming mga netizens ang nagpahayag ng kani-kanilang mga komento. Mapapansin na marami sa kanila ang nagbigay ng simpatya sa S U V driver. Ayon kay Denek C D C D Denek six four one seven, dapat kasuhan ng attempted murder ang mga riders dahil hinabol, hinarang at gusto pang patayin sa bugbog ng mga ito ang S U V driver. Sila ay ayaw paawat at mga ugaling squatter. Ayon naman kay Pugong Stony one eight four two, hindi daw hahantong sa ganyang pangyayari kung hindi nag-provoke ng ilang beses yung mga riders. Pagkatapos tumayo ng suspect, sinundan pa ito ng mga makukulit na riders, kaya nakaisip na ang S U V driver na mamaril. Sabi naman ni Make Money two five zero one, masyado daw mayabang ang mga riders dahil sa walang tigil nilang pambubugbog sa S U V driver. Dagdag naman ni Dark Maverick eight five eight three, sana daw ay kasuhan din ng mga riders dahil sila ang nanghabol sa S U V driver at binugbog pa nila ito. Sa tatlong araw mula nang mangyari ang malagim na insidente ng road rage sa Antipolo, nagbigay ito ng mahalagang aral sa atin.
Pinapakita ng pangyayaring ito na ang galit ay hindi nakakatulong at sa halip ay nagdudulot lamang ng mas malaking problema. Ang mga pagkilos na dala ng matinding emosyon tulad ng galit ay hindi lamang nakakapagsisi, kundi nagiging sanhi rin ng panganib sa buhay ng ibang tao. Gaya nga ng sabi ng aking lolo, kung gusto mong humaba ang buhay mo, dapat mahaba ang pasensya mo at hindi ito dapat nauubos. Isang paalala na ang pasensya at pagkakaroon ng kontrol sa emosyon ay susi upang maiwasan ang ganitong mga trahedya. Kaya't huwag magpadala sa galit, maging mahinahon sa ating mga desisyon. Ang pagiging mahinahon at hindi nagpapadala sa emosyon ay hindi lamang magpapahaba ng ating buhay, kundi makakaiwas din tayo sa mga hindi inaasahang pangyayari na dulot ng galit. Kung isa sa kanila o pareho silang nagpasensya, nangyari kaya ang malagim na pangyayaring ito? Kayo na lamang po ang sumagot sa tanong na ito. Hangad namin ng hustisya para sa mga biktima at ganun din sa suspect ng krimen na ito. Nais ko po sanang magpasalamat sa ating mga manonood at mga bagong subscribers. Shoutout po kay Ruben Micus at shoutout din kay Ronela Barnasea thirty-one. Maraming salamat po sa inyong panonood. Maligayang pagdating sa aking channel, ang Kwentong Pinoy Tagalog Crimes. Samahan niyo akong tuklasin ang detalye ng mga pangyayari sa naganap na krimen. Dito, maaari tayong makapulot ng mahahalagang aral. Kung ikaw ay interesado sa ganitong tema, maaari mong i-click ang notification bell, mag-like at mag-subscribe sa channel na ito.